Adi, di sini, oh. Pabuhusan ito, no, harigi.
Oo.
Pag may harigi na, oh. Panibago naman sa bubong ko na ano, kahoy.
Ano lang yan eh.
Tapos ang kaya mo sa loob, tapos ganyan umuusok.
<laughs> Pwede man kun kuan, madlaw, tapos kahoy ang sungo mo, pwede dito sa guwa magsugna. Pag may uring, okay la doon sa loob.
Yan na, Aling Gina, mag-practice ka na, Kuan, kasi nga, ikaw yung probinsyanang di ka
Yep. ano, punta ka dayon si ate mo, ha? Waray na siguro si mama.
Bagol.
Ano, kay siguro nagpapalit ng tubong.
Probinsyanang ambot ka.
Ano si ate?
Probinsyanang ambot.
Uringon ka na itsura.
<laughs> Ah! Wala. Hindi. Mayad nga ni.
Maraot nga ng panahon. Ewan nga kasi. Tas ano, bunso si ate mo, Yasmin.
Na.
Kumikay, di na yan sa duyan. Law man na ako.
Eh, halabaon niya ini. Pwede nga ini
Pwede mo man yung kuskusan na la, dili paghigot.
Pwede nga.
Dagdag naman tali.
Di ah? Ano na makuskusan?
Pwede nga ba yung pambigti? Doble natin kasi nga baka nga maputol kasi Aling Gina kalaki.
Di ah? Di yan. Di yan.
Kaya, ikaw, ito na ima.
Artista ka mo, ni na ako nagdabaw. Nano kaya kay dako ka na, oh.
Nagdadako ka nga, kinsa una na, ano,
Bungad sa ako, wala man lang kayo bungad na maganda-ganda.
<laughs> Di ba si Evelyn? Agaw. Hi, hi ko na si Gina mo.
Hindi na ako nakilala.
Sa may lababo ka?
Hindi na ako nakilala. Sabi niya, sino ba ya ito?
Sino? What? Ah, si Gina ko to. Ay, kawara siya mag-intindi na siya tuya to. Ay,
kaya pala nung nakita ko dun sa Nakita ko sa labas na padaan.
Malauwat si Evelyn.
Hindi niya ako pinansin.
Malauwat si Evelyn.
Sige lang, ma. Kung baka pa niya tayo mo.
Ulan din, ulan na din.
Ay, makapit nga na ito na ako ng na. Ano ka bukas na nito?
Kunwari ka pa, binibidyo mo talaga yun eh.
Ikaw isang karabaw.
Kaya nga, nagpapahalata ka lang.
Ay, ikaw isang karabaw.
Bago. May bagaw ni Habe. Nano mama na bupalo, bako sugara si lolo mo. Ricky, kunan ang bupalo, kay siya sa araw.
Ah, ba yan niya?
Kahit huwag na doon sa ano, dyan na lang sa may harige.
Oo nga, no?
Ada no, ada no, ada no, di ba nagpapaliwag? Ada na.
Ang ako. Ante, hinay-hinay ka madapa ka. Ay, makapuyon. Oh, yan.
Ay, dire ko nang gugupitan. Kay nagkakalag na.
Magaling mag ano yan,
Yung video natin, malapit na lumabas.
Oo.
Ano yun, ma? Yung video namin. Ay, sino ba yung, yan ba yun?
Oo.
Yung kasayawan ko? Saan yung December?
Oo.
Buli man dumako.
<laughs> Buyag.
Ay, December natin eh. Ay, yung,
December din sila, 26.
ay, sa December, hindi ko pa kasi. Di ba, yung nung nakaraan taon, na sa akin, ipupost ko yun yung pag malapit ang, ano, malapit ang Pasko.
Ah.
Ilalabas ko lahat yon.
December sila.
Ay, abangan mo yung sayo-sayo mo doon.
7 anyos. Di ba ka mo? Ayaw.
Hindi ka pag ano eh,
Ano niya?
Malapit na i-launch natin yung, ano natin, yung ating video.
Ay,
December. I-launch ko. <laughs> Hoy.
Ah, maliit man, Ricky.
Ha?
Ako ba?
Saglit.
Pag hinigyan ko na sayad yan.
Ay, hamuon to si Aling Gina.
Is, wag mo papaibaw. Taas mo pa, Ricky. Mano, mababa.
Lang.
<laughs> Hindi ako mabalik.
Para diri makakuros.
Hmm.
Oo. Oh, ikaw na nga mag ano, Angel.
Tingnan mo tali.
Turo si Radya, oh.
Mga pag-iilip ang
Malabanaw na kami kayo.
Ano ba ka mo?
Hindi ka na labahan ko. Nagulat ko siguro ka labahan.
<laughs>
Ah, okay man.
Ano?
Pwede mo man din yung kanan, kuskusan. Hindi yung ori mo pa ba niyo?
Kulo na ba?
Ah, sakbat na naman. Ah, kuha naman kakao.
Nindot na narinig mo.
Alam mo, ang pinapagos, Angel, napakadali lang to. Hugasan, tapos,
Oo, hugasan ko yan. Bababad ko sa kalaman.
di kasi, hugasan mo na niya na, kasi nga, para mabawat, lagyan ng kitsa. Sige na.
Ay, makisap mo.
Kay, eh, susog ba? May ano?
Iya, oo.
Oh. Aw. Ay, kaya yung ano dito, yung parilyahan. Hindi ko na ba ni Dudoy?
Amo. May pahugas ng plato. Wala namang sabon na dala.
Ano?
Kato dito, may kalan dito.
Ay, ito, ay. Wala nga sa bunida. Oh, ha, tayo parilyahan. Naging, baka ginawa lang siguro ni Dudoy.
Nunoy! Ikuha mo na ang paryahan?
Awa to, sige.
Abe!
Ora mong kulat mamaya, ha? Adiyo.
Nano, sabon?
Oh.
Ah, pwede sabon mo?
Hindi ako na.
Nala ba ako?
Hindi na ako mapakagod siya.
Abe, dala pa kanihabang planggana ni Tito ha?
Abot? Abot? Ano ba ito? Ano ka? Kala ko magkape, wala na yan. Wala na yan.
Ha?
Kala ko magkape pa eh.